Kuha tayo ng saging. Saging na saba. Aroy, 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 madulas ako dito. Yan lang ho yan ang pato. At saka, aroy. Ano ba itong tulay na ito? Daw mabali sa akin eh. Oh. Ano itong nag-ano na to? Hatsing. Tiba tayo ng saging. Galupak. Banana cue. Aroy, laki-laki niya na. Ay, abo, balbahol man ran haw. Gurang ron ran? Hay, makon rang kuwan man ay ho, ay ho, alangan man. Bo, pili tayo ng maliit-liit, sayang yan. Wala? Yan oh, ano yan?
Tundan.
Atunda, aroy. Wag yan, benta mo na lang yan. Wala. Pati guyabano, wala rin. Sus, ay, saan tayo maghanap doon? Sa taas?
Wa pa to sa untok. Purot na bo lang alam sa isang bilog ito, ho.
Uy, hinawakan ko, kuryente pala. Ta, wala. Ayan na. Ayan na pala, oh. Bakit yan ganyan? Yan, oh. Kaya nga, bakit pinusuan ay ng ganyan?
Pinusuan lagi ka na.
Ay, sus, umang. Sige, tuba lamang ran. Ah, paka... Ay, di lupakon.
Ano pa ko, may lusong to?
Abi, yung bakal na lusong eh.
Buong puno pala ang kinukuha.
Siyempre, <laughs> alangan. Ano, iaakyatin mo doon? Paano mo maakyat?
Ganun pala yun.
Expert na yun siya. Aray ko, ano ba yung nangangagat? Dalawang piling lang na yan. Ay di nagpadamo-dam pa ano yan. Pagubat-gubat lang yan dyan. Maano itong maliit na ito, oh, sayang, ah.
Siguro ginpusuan niya nang hindi pa tapos maglabas ang saging. Buig. Sayang eh, oh. Malaki pa naman. Kahit manood lang ng pagkuha ng buko eh, masakit pa ang batok ko. <laughs> Ha?
Damo mo.
Saan?
Ya. May kutsara dyan kay na.
Pwede pa yan? Oo nga. Yan nga ang maganda eh. Pag sobrang lambot naman kasi, parang ano rin naman.
Malaroy.
Oo.
Ito sa layo ho.
Sana. <laughs>
Ay, wa man tayo nabulaan ng niyog eh. Ang buto ko lang man tayo napuno.
Kaya gani.
Ito man tayo napuno.
<laughs> Buol timot mo kun imo, timo ka pano, baril timo dyan, tapos kita.
Sabihin natin yung kambing.
Ang imo, ang akon, akon, ang imo, akon, yakon.
<laughs> Gani. Eh, kunin mo yung kambing mo <laughs> ay pag napatakan ng isa yan. <laughs> Sigurado yan.
Mo dai oh.
Mata juga gurang-gurang.
Hindi lang buko makuha natin, kalderita pa.
Makialam na naman.
Milmil, wag kang maingay, oh. Naga-video ako. Ay!
Ano siya? Siya,
Ano ra ni mong darapoy ay sanggot?
Kilo. Gawa dayo.
Ay tali eh. Para hindi mabagsak, para hindi basag ba. Kasi 22 pa lang ngayon eh.
Inuntok.
Ay, no. Basta ayos naman na yan. Ayan. Hilahin ng lubid, baka mamaya eh sumabit yan doon. Ay di, hindi. <laughs> Hulog mo ng lubid, poy.
<laughs> Tigas, maubos nyo na. Tigas, <laughs> reklamo pa.
Ano na, ha? Saka isa.
Ay, pulahan pala yan, ah.
Ito po naman sa mabo. Kaso lang ba, mahirap mag-motor.
Ano? Babaw. Kaya kay Gule. Gule, nakadito no?
Hala, uy! <laughs> Ma-TikTok daw. Wag.